Pinoyhat, future natin sobrang taas.
So yan mga kabayan, kamusta kayo? At ngayong araw ay magsa-set up tayo ng dalawang intranet connection from warehouse A to warehouse B. So yon, and I'm very grateful na nagkaroon tayo ng pangalawang warehouse. At syempre, hindi mawawala dyan ang challenges. At ang isang nagiging challenges ngayon is paano namin pabababain yung internet connection fee na binabayaran natin. Ang naisip namin, kaysa magdagdag pa kami ng isa pang internet service provider, ang ginawa namin is ito na lang ang solusyon. Itong TP-Link Omada AC1200. Ibig sabihin, isang internet connection service provider papunta dun sa warehouse B.
Para ma-setup, isaksak ang power cord sa power adapter, isaksak ang patch cord sa PoE slot, isaksak ang kabilang dulo sa wireless router. Pindutin ang reset button kung dati mo na itong na-config. Pero kung bago yan at hindi pa na-config, lagpasan mo lang ang step na ito. Isaksak ang internet sa LAN port. Kumonek sa Wi-Fi, pwedeng 2G or 5G. Wala naman yan password, then click mo lang yung connect. I-type ang tplink.eap.net, continue to site, click mo yung advanced, then proceed to unsafe. I-type mo ang admin bilang default username at admin bilang default password and click sign in. Then click mo yung let's get started, i-type ulit mo yung admin, then yung password na gusto mo, make it sure na naka-high para hindi ma-hack. Piliin ang repeater mode, then click next. Scan mo lang, then piliin mo yung pinakamalapit mong router para malakas yung signal. Pag napili mo na, ilagay mo yung SSID password, then click mo yung OK. And then, wag mong kalimutang hugutin yung internet kasi mag-IP conflict yan pag hindi mo tinanggal. Piliin mo lang yung copy SSID para kapag binago mo yung primary settings ng router mo, kokopyahin na lang niya. Then, click mo yung next button. And then, sa summary, click mo lang yung OK button at hintayin mong matapos yung loading. After mag-loading, kumonek ka ulit sa Wi-Fi. Kumonek ka doon sa SSID na ginawa mo. I-type mo yung password ng SSID kung sakaling magtanong. Click mo yung refresh, then proceed to unsafe ulit. Then type mo yung admin, tapos yung password ng admin na ginawa mo. Then click sign in. Huwag mo kalimutang i-copy yung MAC address sa notepad kasi mamaya dyan ka kukonek. Kailangan mo matandaan. Huwag mo kalimutang itanggalin yung fallback IP sa management. Then click save. Ngayon naman, sa setup natin itong pangalawa nating router. Click mo lang ulit yung reset kung dati na itong na-config. Pero kung bago yan, hindi mo na kailangan pindutin yung reset button. Ulitin mo lang ulit yung procedure katulad kanina.
Huwag mo kalimutan isaksak yung isang router na A. Ngayon, dyan sa scan button, kukonect ka dyan. Yung kaninang kinopy mo na MAC address, dun ka kumonect. Ayan. Piliin mo lang yung MAC address na yon. Tapos, i-type mo lang yung password na ginawa mo dun sa kabilang router para makakonect ka. Then, huwag mo kalimutang tanggalin yung fallback IP kasi mag-IP conflict yan. Tapos yan, okay na yan.
So yan mga kabayan, para mas lalo nyong maunawaan yung ating setup kanina, ibabahagi ko na sa inyo itong aming network topology ng aming company. Dito sa aming company, meron kaming isang internet service provider. At syempre, meron akong backup na internet service provider. Ang gamit ko dito ay White Mamba. Just in case na biglang mawala ng internet yung aming main internet service provider, loloadan ko lang itong aking Mamba and then automatic na tong Hex ang magko-config at magbibigay ng internet dito sa aming main router. And then dito sa Hex, dyan din nakasetup yung aking firewall. Sa main router, meron din dyang firewall at meron din dyang VPN setup. And then from the main router, pupunta na tayo sa switch. Then from the switch, papasok yan sa patch panel and then papunta sa ating NAS at papunta sa ating mga personal computers. And then from patch panel, nakakonect din yung ating mesh router. Ginawa ko siyang wired kasi mas mabilis yung connection sa LAN kapag ka naka-wire. Pero just in case na biglang kung tanggalin man yan o mawala ng net ang isa dyan, automatic, ito ko-connect to dito, ito ko-connect doon, o ito vice versa, ko-connect yan papunta sa main router. Basta may isa dyan na nakaka-connect sa main router, ko-connect na yan lahat. Yan yung mesh, okay? And then dito, magbabato yan syempre ng wireless na connection papunta sa ating laptop, printer, cellphone, IP camera, TV, and projector. And then ito yung sinetup natin kanina na AC1200. I-connect nyo siya sa pinakamalapit na router para mas mabilis yung batuhan ng data. Okay? And then, isa-set up natin ito. Kinuha natin yung MAC address na to para ito naman ang ko-connect doon. Ayan. Then, kapag may internet na to, papasok na yan natin sa isa pang router. Ang mode nun ay repeater. Okay? And then, sa repeater, syempre, ko-connect din yung ating mga personal computer sa warehouse B. And then, syempre, yung mga cellphone and IP camera makaka-connect na din. So, yon, tara, subukan na natin yung ating setup. Sana gumana. Okay? Ang ginawa ko is gusto ko same lang yung SSID. Ibig sabihin ng same lang yung SSID, kahit saan ka pumunta, pumunta ka dito, pumunta ka doon, hindi ka na magpapapalit-palit ng internet connection. Automatic kasi magiging problem yon. So, ang challenge doon, kailangan palitan lahat ng password. Kasi password na gamit namin is sobrang daling mahulaan. So, ngayon, hinirapan ko na para maging protected kasi ang lakas ng signal na to, abot to hanggang doon sa mga kapitbahay namin, hanggang doon sa malalayo. So, yun yung pinaka-importante dito. Pangalawa is, bago nyo i-click yung next, hugutin nyo. Hugutin nyo yung nandito sa may LAN.
Bakit? Kasi magda-down siya. No? So, kailangan nyo siyang tanggalin kasi kukonect na siya doon sa router tapos nakakonect pa yung wire. So, magda-down siya. Kailangan nyo siyang tanggalin. Okay? After nun, yun. Pag ano nun, magne-next na yun, pupunta na ulit doon sa page. Mabubuksan nyo na kung ano yung platform niya. Lalabas doon yung ano yung IP address. Save nyo yung note sa notes nyo. And then, at pagkatapos nun, i-log in nyo na at tatanggalin nyo yung ano, ito yung nagpahirap sa akin, yung fallback IP yata yung tawag doon. I-disable nyo yon kasi kapag hindi nyo dinisable yon, magkakaproblema kayo sa DHCP server nyo. So, yun yung isang naging challenge din sa akin, bukod doon sa hindi ko tinatanggal agad yung LAN. So, yun. Tinuro ko na sa inyo. Ngayon, i-check na natin, i-test na natin tong setup natin, no? Ayan na. Nandun yung isang AC1200 natin. Tapos kumonekta siya dito. Tapos ito, magbabato ng signal wirelessly dito sa compound. Ngayon, magbababa pa ako ng router sa loob ng warehouse kasi ayaw pumasok ng signal eh. Hindi ko malaman ba't ganun. So, ayan. Mag-speed test ako. Speed test. Sorry, it looks like, okay. High demand, fast.com na lang tayo. Ayan. Ito sa bubong, ang nakukuha ko ay, ang bilis, di ba? 71. Ayan, 66. Yung upload. Mainit, bababa ako. Ayan, 92 yung nakuha natin. Latency is 15 ms. Maganda, maganda. <laughs> Ayan o. Tara, bababa ako, kuya. Tara. Mauna ka na. Baka mamaya tumumba yan eh. Hawakan kita.
Ibigay ko kay ano, Kuya Manric.
Aba. May pa-birthday gift ka pa. May pa-birthday gift ka pa. Ayan. Ay. Tignan natin yung makukuha natin. Test natin ulit. Oh, very nice. <laughs> From 10, okay na yan. 64. Good na ako dyan for live selling. You know, 150. Nakita nyo kaagad oh. Batuhan namin. Oy, 77, 89. Not bad.
So, nasa 84. Eh? Hindi makapaniwala yung kasama ko. Ayan yung kasama ko. <laughs> So, yun. Sa setup na namin. Then, okay na ako. All goods na ako dito. So, yun mga kabayan, nag-ping test tayo doon sa router doon sa loob ng warehouse B. Tapos, kakopy natin yan. Papasok natin kay ChatGPT. Ano ko? Kamusta? Kamusta result? Result nito. Done. Ayan. Maganda ang ping result mo overall. Ito ang analysis. Good sign. Ayun. So, pasado tayo ChatGPT. Ayos. Low average latency, karamihan replies ay 3 to 14 ms na napakababa. Ibig sabihin nito, mabilis ang response ng device sa IP na yon. Stable ang connection, walang packet loss, wala ta consistent TTL 64, normal ang local network setup. Spikes are minor, 26 o 27. Pero bihira lang, hindi ito nakakaapekto sa performance kundi madalas o sunod-sunod. So wala tayong problema sa performance. Okay? Minor things to watch. Kung gagamitin mo ito sa online games, VoIP o real-time streaming, mas maganda pa rin i-monitor ng mas mahaba, mga 1,000 pings, para makita kung pattern spikes. Kung may device o app na bumabagal sa LAN, pwede mo rin i-check kung sabay-sabay silang gumagamit sa network. Conclusion niya, good ang ping result, walang indication ng problem sa local network doon sa IP na yun. Kung may issue kang speed o lag, baka nasa ibang bahagi ng network router. So yun, all goods tayo. So yun, nakita nyo naman, tapos na tayo. So tatanggalin na natin tong boost connection sa warehouse B. So yan, napakasarap sa pakiramdam kapag may natatapos tayong project. So yun lamang, kung may mga katanungan kayo ilagay nyo lang dun sa ating comment section, sasagutin ko kaagad yan. O kaya mag-PM kayo sa akin. Sana marami kayong natutunan sa video na to. Yun lamang, maraming salamat. Palagi nyo tatandaan, kung di yan pa international level, wag na natin yan pag-usapan. Bye-bye! See you in my next vlog. Follow na!
Future natin sobrang taas.